So yun, okay mga boss, so bali sa episode naman natin, mag-share naman ako sa inyo ng isang mabilisang tips idea sa pagkakabit ng ating mga P V C door and yung ating P V C jambs. So, okay, so bali yung uh, i-mention natin dito is yung mga simple tips lang na mabilis na paraan at yung para hindi kayo mahirapang mag-install ng ating mga door jambs na mga P V C. Kasi alam niyo naman, medyo mahirap yung ikabit kaysa dun sa kahoy kasi ito hindi wala naman tayong pwedeng pakuan. So brace brace lang tayo. So yun yung mga tips na ituturo natin sa inyo at kung paano yung mga dapat na umpisa. And then ito hanggang sa pagkakabit nitong mga bracket natin, ituturo natin yan sa inyo. At so yan mga boss, so bali itong mga bracket na to, yan, lalagay natin yan dito sa part na to ng hamba natin. Bali ito ay anim na piraso, one, two, three, four, five, six. Ito nga dapat kung tutuusin, dapat mga sampung piraso nga sana dapat yan para mas maganda. Pero anim lang. So okay lang naman kasi uh, ito na mga hamba, may mga groove naman yan sa loob. So makakain din ng halo yan, may ipit. So okay lang kahit anim lang. Bali ito, papasok natin to dito sa part na to. Yan o, dito sa groove na to ha. And then sa ibabaw, yan, ganyan siya. Okay, pwede nyo uh, pukpukin para hindi kayo mahiwa. Dahan-dahan lang kasi matalas yan mga boss ha, baka mahiwa kayo. Yan. Okay, yun. Yan. So kita nyo, nakakabit na yan, no? Nakaklip na yan. Ito kaya may mga butas yan. Napapansin nyo mga boss, itong bracket natin, may mga butas. So para ito, pwede nyong ipako doon sa mismong pagkakabitan ninyo. Pwede nyo ipako ng concrete nail, ng common nail, depende mga boss sa gagamitin ninyo. So kaya may mga butas-butas yan na ganyan. So para pagpako nyo, yung hamba natin is hindi na siya masyadong maggagagalaw. At so yan, bali mga boss, ang bracket natin, ang pwesto niyan is sa ibabaw, sa gitna, at saka doon sa lower part ng ating door jamb. Ito mga bossing, uh, isa sa pinaka-importanting kailangan natin gawin, itong ganitong clip. So kailangan natin gumawa ng mga ganitong clip, depende sa inyo kung uh, anong gusto nyo gawin. Pwede tayong gumamit ng plywood, pwedeng kahoy, or kung anong available na pwede natin panggawing clip para sa ating hamba. So apat na piraso yung gagawin natin dyan kasi meron tayong dalawang bracket andun, no? Nakikita nyo ba yon? Ayun, no? Isa, dalawa. So yun yung dalawang bracket natin na pagkakabitan, pagpapakuha natin ito. So dalawa lang yan, kaya apat na piraso yung ating gagawin. Kasi gagamitin natin pang-ipit sa hamba to. Ito yung magiging lock natin. Dito, ayan, may sample tayong pinagtabasan ng hamba. So ito yung i-clip natin dyan. Ayan.
So iba, kailangan may tabas na ganito kasi yung hamba natin, yung ating P V C, meron niyang ayan, groove na ganyang kalaki. So bali magiging ganyan yung itsura niya. Ayan. So para ito yung pipigil dito sa hamba natin na para hindi siya mawala sa alignment at hindi siya gumalaw. Itong P V C jamb natin mga bossing, may plastic to na cover ito. So wag muna nating tatanggalin yan. So para pag kinabit natin yan, pinaltukan natin ng halo ng semento, itong gilid, hindi kagad-agad madudumihan itong hamba natin at saka hindi siya basta-basta magagasgas at madadamage. So yan ang mga boss, bali bago tayo magkabit nitong ating hamba na P V C, so lalagyan natin ng dalawang pirasong kahoy dyan. And then ito kinakailangan patibayin natin. So gaya na nakikita nyo, meron ako nilagay doon na lock na pako. Nakasabit dyan. So para hindi siya gumalaw once na magpako tayo dito mamaya, or pwede nyo lagyan ng alambre. Pako kayo ng concrete nail dito, balutin nyo ng alambre, okay na yon. So bali yung kahoy na nilalagay natin na to, depende sa inyo mga boss kung saan naka-flush yung pinto or nakapantay. Pwedeng dito sa labas or pwedeng sa loob. So kung nasa labas yung ating uh, yung hamba, kung sa labas naka-flush, so doon natin nilalagay yung kahoy sa labas. And then itong hamba natin, ikasa natin, isentro natin para mahati. Mahati natin yung uh, kapal ng semento na ipapaltok natin. So para hindi naman masyado makapal sa kabila, hindi naman masyadong manipis doon sa kabila. Yan, pagkatapos, ilagay na natin, lagyan muna natin ng lock yung isang piraso. Okay. So itong hamba na to, ididikit lang natin yan dyan. Dahil nasa hulog na naman itong ating uh, pader, didikit lang natin itong hamba dito sa kahoy na nilagay natin nakabalagbag. Ayan. So bali ganito yung setup natin mga boss, tingnan nyo mabuti oh. Lalag, maglalagay lang tayo ng uh, nakabalagbag na kahoy sa baba at mamaya at sa ibabaw. Tapos mamaya na lang tayo maglalagay sa gitna. So para hindi makabala sa atin. And then ito, so pag uh, nakakasana yung ating hamba, so doon sa dapat niyang uh, pwesto, lagyan natin ng isang pirasong clip. Ayan, dapat hindi na siya nagalaw, no? So itong uh, hamba natin, nakabunggo na dito sa kahoy natin. Gaya ng sabi ko, nasa hulog na tong uh, mga kahoy na to. And then, iuhulog lang naman natin itong clip na to. Kaya kailangan, itama natin sa hulog dito sa ibabaw. So dun sa paglalagyan pa natin ng isang clip. Ayan, so para may tama natin sa hulog yung ating hamba. So ayun mga boss, so bali meron na rin tayong clip sa ibabaw. So yan, nakahulog na. Actually, one side lang yung iuhulog natin. Itong side lang na to or yung side na yon. Pagkatapos, sukat-sukat na lang kayo kung anong laki sa ibabaw. So susukatin nyo na lang. Kahit hindi nyo na ihulog yung uh, hulugan yung isang part ng hamba. Basta itong uh, pag nakahulog na itong isang part ng hamba, sukat-sukat na lang kayo. Okay na mga boss yun. And then double check nyo na lang, gaya ng sabi ko, yung pinagpakuan nyo ng kahoy, itong guide natin, yung ipinako nyo dito sa pader na yan. Ayan.
Dyan sa harapan, double check nyo na lang din kung nasa hulog nga talaga yung mga wall natin. So kung wala naman sa hulog yan, etong kahoy na to, ayan, pwede kayo dyan mag-adjust. Pwede nyo yung i-atras, pwedeng abante. Depende sa inyo mga boss kung saan nyo itatama sa hulog yung ating hamba. So ito, kita nyo mga boss yung ginawa kong lock. Ayan o. Pako. So wala kasi akong alambre, wala akong uh, panghigpit na iba. So ginawa ko, umbrella nilang available dito. Yan yung ginawa kong lock. Ipinako ko dito sa wall, dito sa semento. Pagkatapos pinakuan ko doon para meron siyang hook. Yan, kahit pumukpok tayo dyan, hindi siya gagalaw. Ayan, oh, hindi siya mahuhugot. Yan, dahil nakapako ng concrete nail yan dyan, kasi pag wala yung lock, ayan, may tendency na gumalaw to, no? So pag nagpako tayo dito. At so ito na mga boss, nakakasa na yung ating hamba. Ayan, meron tayong clip. Okay, so gaya ng ginawa natin kanina, ikinasa natin yung hamba na nakasentro. Isinandal natin dun sa kahoy kung saan naka-flush yung ating pintuan. And then pagkatapos, lalagyan natin ng clip yung isang side sa baba, huhulugan natin yung isang side, lalagyan natin ng clip ulit. And then pagka nakahulog na, may clip na yung isang side ng hamba, susukat-sukat na lang tayo para may tama natin sa hulog. At pagle-level naman mga bossing, kung may reference kayo nung uh, hamba na pagkukuha na ng level, doon nyo na lang i-level. So kung wala naman, ang importante, nasa level yung ating header. Okay, so para maging pantay at walang kawang masyado. At pagkatapos, ito gaya na sinasabi ko, yung mga bracket na nilagay natin, hindi lang yan basta nakalagay lang dyan. Ipinako natin ng concrete nail yan. Ayan, nakapako ng concrete nail. So ayan, nakapako din ng concrete nail yan. Hanggang doon sa ilalim, pati sa baba, ayun, nakapako ng concrete nail. So para mas maging matibay yung hamba natin, maging stable siya, hindi siya masyadong gagalaw. At pagkatapos, itong uh, middle part na yan, nakikita nyo kasi yung nilagay nating bracket, brace is ilalim at ibabaw lang. Lalagyan natin mamaya itong gitna. So para pagpaltok natin ng halo, hindi siya itutulak ng halo, hindi siya mabubuntis. Kung, ta kung tawagin at natawag na mabubuntis. Tapos, yung dito na part, kita nyo, naglagay ako ng bato. Ayun, oh. Kasi itong hamba natin, para hindi gumanon, nilagyan natin ng bato para hindi siya gumalaw, ayun, oh. Para hindi pumilipit. So make sure lang mga boss, ayun, nilagyan ko rin, oh. Ayan. So para hindi siya gaganon, hindi siya gagalaw, yan, hindi na gumagalaw yan. So para pag nilagyan natin ng halo, eh hindi yan mapipilipit. Kaya make sure lang, pag nagkabit kayo ng hamba na P V C, make sure iskwalado, hindi siya pilipit. Okay, so para pag uh, kabit natin ng pinto, hindi tayo magkakaroon ng problema. And then pag okay na yan, lagyan na lang natin ng brace sa gitna. Ready na nating lagyan ng halo. So para maging fix at stable na yung ating hamba. At so yun mga boss, okay na yung setup natin ng ating uh, P V C door jambs. Ano? So bali pwede na natin, o, at ready na itong paltukan ng semento para tumigas na yan. And then ito lang yung nilagay natin na brace sa gitna. Yan, para hindi itulak ito ng halo mamaya. So para hindi bumukol, kasi ang magiging problema natin mga boss, pag bumukol, itong ating uh, hamba at bumaluktot yan, eh mahihirapan tayong ikabit itong P V C natin na pinto. So lalong-lalo na yung iba, hindi naman niya nakakatam, no? So okay lang sana kung kagaya nito, may allowance yan, may clearance na pwedeng katamin. So pag naka-encounter kayo ng mga P V C door na walang ganito, so wala na tayong clearance para katamin, mahirapan kayong ipasok, sisikip na yung ating pintuan dyan. So yan yung ating uh, simple technique para sa pa-installation nitong ating P V C door jambs. Ayan, basic na basic lang yan mga boss. Pagpapaltok naman ng halo mga boss, kinakailangan basahin muna natin yan at para mas mabilis mapuno, ang gawin nyo, harangan nyo yung isang side. Para pagpaltok nyo ng pagpaltok ng halo, mabilis nyo siyang mapupuno. Tapos, uh, pukpuk-pukpukin nyo yung ating hamba para sa ganun yung halo is masiksik, ano? So hindi siya maging ampaw, para maging matibay itong ating hamba.